Hi, hello mga kasisi! For today's video, magluluto po ako ng aking pagkain. So nakikita nyo, naghuhugas po ako ng bigas. 4 na beses ko po siyang hinuhugasan kasi po ang bigas po dito hindi po kagaya sa Pilipinas. So ayan, hugas lang ako ng hugas. Ang pinanghuhugas ko po is maligamgam na tubig para madali pong lumamig kasi nga po iba yung bigas dito. So ayan, nagpapakulo na po ako ng munggo. Actually po itong munggo na to is pinakulo ko na ng gabi para madali siyang lumambot. So ayan, ininit ko siya uli, pinakuluan ko siya uli. Yan, hanggang maano siya ng husto, maluto. Then hanggang nagpapakulo po ako, ayan po, nagigisa po ako ng sibuyas. Then of course, nagpiprito na rin ako ng isda. Kung nakikita nyo, dalawa lang yan. Yes, ayan, nilaglag ko na po yung aking patatas. Yan, ang patatas. Ang mahiwagang patatas ni Marcel. Ayan. Then, ayan na guys, kumukulo na ang aking sinaing. Para sa akin kasi ako lang mag-isa. Then, ayan, nilagyan ko na po yung manok. Ayan, hiniwa ko po siya ng maliit, maliliit. Then, yan, sinangkutsa ko po siya. Pag naging golden brown na po siya, dun ko na po ilalagay yung munggo. So guys, nakikita nyo, ayan. Sige, halo-halo lang ang person. Hanggang mabilog ang ulo. Joke. So, ayan na. Then, ayan na guys, nakikita nyo, nag-golden brown na siya. Ayan. Sige lang, halo pa, halo pa more. Yes, kita mo, yan na siya. Then, yan na, konting halo. Kita nyo, halo lang, halo ang person, ang munggo. Ayan na siya, guys. O, sinama ko na yung munggo dyan, guys, diba? Ganyan po talaga. Sangkutsa, yan, gisa-gisa. Tapos, saka ko hinalo yung munggo, diba? Masarap sana yan, guys, kung meron tayong, ano tawag dito, tinapa sa chicharon. Wow, yummy. So, ayan na siya, guys. Luto na. Yan. Para sa akin lang yan. Ang dami, diba? Hindi ako halatang gutom. Then, ang white rice. Yes, ang kanin puti. Yan. Sa taong matakaw. Then, dalawang isda lang po. Dalawang slice lang kasi ako lang mag-isa. Kung iluluto ko naman lahat, masasayang lang kasi hindi na masarap pag malamig. Diba, guys? So, ayan. Thank you for watching. So, ayan na. Kain na tayo, guys. Yan ang aking pinaghirapan, pinagputahan, at pinagpaguran. Yummy! Ba, subo lang ng subo, ayaw magsalita. Hay, baka naman. Mamigay ka naman dyan. Joke. So, yan ang aking fried fish. Yes, fried fish. Mapaso ka sana.
Yes, hindi halatang gutom, di ba, ang person? Yan. Oy, huminga ka naman. Baka naman. Share your blessing naman dyan. Yummy. Alam nyo guys, ang lungkot pag mag-isa lang ako kumakain. Hindi ka nabubusog, alam mo yun. O, di ba? Nagdadaldal pa siya. O, sige lang, daldal lang habang kumakain. Mahina ako kumain pag yung wala kang kasabay kumain. Siguro kahit sino naman yun guys, ganun, di ba? Kaya ayan, sige lang, subo ng subo. Feeling na may kasama. Yan, kausap ang cellphone. Oh. Happy sa kinakain. Pero wag ka, makakailang ulit na kanin yan. <laughs> Diba? Sarap kumain pag bagong luto. Totoo naman yan guys. Ang sarap kumain pag bagong luto at mainit-init ang sinaing. So, ayan na, nabulunan na ang person sa sobrang katakawan. Oh. Oh, diba nagdadaldal din siya? Oh. Yan, subo lang. Ang sarap ng kain ng mami niyo, diba? Siyempre, basta lutong Pinoy, number one yan. Basta pagkain Pinoy, number one din yan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Luto na at nang makakain na marami, guys. Wow. Oh. Wala akong kasama, kaya malungkot ako. Kaya ako lang, ayan, kain lang ako ng kain. Diba? Mas mahaba pa yung oras sa kain ko kaysa yung sa pagluluto. <laughs> Ganun talaga. So, eka nga, diba? O, bye na daw. Bye. Thank you daw for watching.